Siya si Enoch, isa sa mga pinakamahiwagang tauhan sa buong Biblia at isa ring tao na nagbigay ng walang hanggang palaisipan sa mga nag-aaral ng pananampalataya. Sa maikling pahayag lamang sa aklat ng Genesis, binanggit na siya'y lumakad kasama ng Diyos at siya'y dinala ng Diyos at hindi siya nakakita ng kamatayan. Sa lahat ng henerasyon, mula sa mga Hebreo, mga Kristiyano, at maging sa mga sinaunang nagbabasa ng aklat na kilala ngayon bilang Book of Enoch, siya ay nanatiling misteryo, isang simbolo ng perpektong pakikipag-ugnayan ng tao sa Diyos. Marami ang nagtatanong, ano ang meron kay Enoch na wala sa iba? Bakit siya ang pinili upang hindi maranasan ang kamatayan na itinadhana sa lahat ng tao mula nang bumagsak si Adan at si Eva sa kasalanan? Ano ang sikreto ng kanyang buhay? At ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Sa kasaysayan ng sangkatauhan, iilan lamang ang hindi nakaranas ng kamatayan ayon sa banal na kasulatan. Isa si Enoch at ang isa pa ay si Elias na propeta na inakyat din ng Diyos sa langit sa pamamagitan ng isang ipo-ipo. Ang dalawang ito ay tila inilaan upang maging saksi ng kakaibang plano ng Diyos at ang kanilang kwento ay nagbubukas ng mas malalim na dimensyon tungkol sa kung paano gumagalaw ang Diyos sa kasaysayan ng tao. Ngunit bago natin lubos na unawain kung bakit dinala ng Diyos si Enoch, kailangang balikan natin ang kanyang pinagmulan, ang kanyang panahon at ang uri ng buhay na kanyang tinahak. Si Enoch ay ikapitong henerasyon mula kay Adan. Ipinanganak siya sa panahon na mabilis na lumalaganap ang kasamaan sa mundo. Ang lahi ni Cain, ang pumatay kay Abel, ay patuloy na nagparami ng kanilang mga anak at nagtayo ng mga lungsod, nagturo ng karahasan at idolatriya at lumayo sa presensya ng Diyos. Samantala ang lahi ni Seth, ang anak na ibinigay kay Adan bilang kapalit ni Abel, ay siyang nagpanatili ng linya ng mga taong kumikilala at tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Doon ipinanganak si Enoch at sa gitna ng dalawang magkaibang direksyon ng sangkatauhan, siya'y lumago bilang isang taong pinili upang maging espesyal na saksi. Ayon sa Genesis chapter five, si Enoch ay nabuhay ng tatlong daan at animnapu't limang taon. Kung ihahambing sa ibang patriarka na umabot ng halos siyam na raan, maiksi ang kanyang buhay.
Ngunit kakaiba sapagkat sa kanyang paglalakbay sa mundo, nakasulat na siya'y lumakad kasama ng Diyos. Ang pahayag na ito ay hindi basta paglalarawan ng relihiyon o moralidad. Ang ibig sabihin nito ay isang malapit at malalim na relasyon, isang buhay na halos kasabay ng mismong presensya ng Diyos. Kung tutuusin, bihira sa Bibliya ang ganitong paglalarawan. Halos kay Noe lamang ulit nabanggit na siya man ay lumakad kasama ng Diyos. Kaya't makikita na ang buhay ni Enoch ay isang huwaran ng pamumuhay na hindi lamang mabait, kundi lubos na nakaangkla sa presensya ng Diyos. Kapag binuksan natin ang Book of Hebrews sa Bagong Tipan, makikita ang paliwanag. Sa pananampalataya, si Enoch ay dinala upang hindi makakita ng kamatayan at hindi siya natagpuan, sapagkat siya'y dinala ng Diyos. Sapagkat bago siya dinala ay pinatunayan na siya'y kinalugdan ng Diyos. Dito malinaw na ang ugat ng lahat ng nangyari kay Enoch ay pananampalataya. Hindi kapangyarihan, hindi katalinuhan, hindi kayamanan, kundi pananampalataya. Ang uri ng pananampalataya, kaya't nang dumating ang panahon na nais ng Diyos na ipakita sa sangkatauhan na may higit pa sa kamatayan, pinili niya si Enoch bilang buhay na patotoo. Nang dumating ang panahon na nais ng Diyos na ipakita sa sangkatauhan na may higit pa sa kamatayan, pinili niya si Enoch bilang buhay na patotoo. Ngunit mas lumalalim pa ang hiwaga kapag tinitingnan natin ang tinatawag na Book of Enoch. Ito ay isang sinaunang aklat na hindi isinama sa opisyal na kanon ng Biblia ng mga Hudyo at ng karamihan sa mga Kristiyano, ngunit nanatili itong mahalaga sa ilang tradisyon gaya ng Ethiopian Orthodox Church. Sa aklat na ito, makikita ang mga malalawak na propesya, mga bisyon ni Enoch tungkol sa langit, mga anghel, at ang darating na paghuhukom ng Diyos. Isa sa mga kilalang bahagi ng aklat na ito ay ang kwento ng mga Watchers, mga anghel na bumaba sa lupa at nagturo ng kasamaan sa tao, nag-asawa ng mga anak na babae ng tao at nagluwal ng mga higante na tinatawag na Nephilim. Ayon sa tradisyong ito, si Enoch ang naging tagapagsalita ng Diyos upang ipahayag sa kanila ang paghatol at ang darating na kaparusahan. Bagamat hindi opisyal na bahagi ng Biblia ang aklat na ito, nabanggit ito sa Bagong Tipan, partikular sa sulat ni Judas. Doon ay direktang kinopya ang isang hula mula kay Enoch na nagsasabing darating ang Panginoon na kasama ang libu-libong banal upang hatulan ang lahat ng masama.
Ibig sabihin, kahit hindi kasama sa kanon, ang mga aral at hula ni Enoch ay kinikilala at ginagamit ng mga apostol. Ipinapakita nito na ang kanyang buhay at mga propesiya ay hindi simpleng alamat, kundi bahagi ng mas malaking larawan ng plano ng Diyos. Kung ating titingnan, maaaring dinala ng Diyos si Enoch upang ipakita na may ibang daan bukod sa kamatayan. Ang lahat ng tao mula kay Adan ay nabubuhay at namamatay, isang paulit-ulit na kasaysayan ng kapanganakan at kamatayan. Ngunit sa kaso ni Enoch, ipinakita ng Diyos na mayroong pag-asa na hindi matatapos sa libingan ng lahat. Ito ay isang senyales na darating ang panahon ng pagkabuhay na mag-uli at may mga taong hindi makakakita ng kamatayan kundi diretsong dadalhin sa piling ng Diyos. Kaya't si Enoch ay naging simbolo ng pag-asa para sa lahat ng nananampalataya, lalo na sa mga naghihintay ng pagbabalik ni Kristo. Ngunit ang tanong, paano niya nagawa ito? Paano siya lumakad kasama ng Diyos sa isang panahon ng kasamaan? Ayon sa mga nag-aaral ng tradisyon, si Enoch ay naging propeta, guro at tagapahayag ng katotohanan sa kanyang henerasyon. Hindi siya namuhay ng lihim, kundi tahasan niyang ipinahayag ang salita ng Diyos. Ang kanyang mga visyon, ayon sa aklat ng Enoch, ay naglalaman ng babala laban sa kasamaan at paalala ng darating na paghuhukom. Kaya't maaaring isa siya sa mga tinig ng katuwiran sa gitna ng isang tiwaling lipunan. At dahil sa kanyang katapatan, nakita ng Diyos na siya ay handa ng kunin, hindi para iligtas lamang siya, kundi upang maging huwaran sa lahat ng darating. Sa ating panahon ngayon, marami ang nakaka-relate kay Enoch. Tila tayo man ay nasa henerasyong puno ng kasamaan, kalituhan at paglayo sa Diyos. Ngunit gaya ni Enoch, may panawagan na tayo rin ay lumakad kasama ng Diyos. Hindi ito nangangahulugang perpekto o walang kasalanan, kundi isang pamumuhay ng pananampalataya at patuloy na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kung magagawa natin ito, ang kwento ni Enoch ay hindi na lamang magiging alamat ng nakaraan, kundi isang paalala ng ating kinabukasan na balang araw tayo rin ay makakasama ng Diyos ng walang hanggan. Ang kanyang buhay ay nagsisilbing liwanag na nagpapatunay na ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala kundi paraan ng pamumuhay. At gaya ng sinabi sa Hebreo, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang sinumang walang pananampalataya.
Kaya't si Enoch sa kanyang pananampalataya ay naging huwaran ng lahat ng darating na salinlahi. Ang kanyang pagkadakila ay hindi dahil sa haba ng buhay, kundi sa lalim ng kanyang relasyon sa Diyos. Ah, habang patuloy nating sinisiyasat ang buhay ni Enoch, mas lumalawak ang misteryong bumabalot sa kanya. Hindi lamang ito isang simpleng kwento ng isang taong banal at biglang dinala ng Diyos, kundi isang patotoo na ang Diyos ay gumagawa ng kakaibang bagay upang ipahayag ang kanyang layunin. Ang lahat ng henerasyon ng tao bago si Enoch ay dumaan sa parehong landas, ipinanganak, nabuhay at namatay. Sa talaan ng Genesis five, makikita na bawat pangalan ay may kasamang at siya'y namatay. Parang isang paulit-ulit na tunog ng kampana na nagpapaalala sa sumpa ng kasalanan. Ngunit pagdating kay Enoch, biglang natigil ang tunog na iyon. Sa halip na sabihing at siya'y namatay, nakasulat na siya'y dinala ng Diyos. Isa itong pagputol sa nakasanayang kasaysayan, isang himig ng pag-asa na may ibang direksyon ang maaaring tahakin ng tao. Isang mahalagang punto rito ay ang panahon na kanyang kinabibilangan. Ayon sa tradisyon, si Enoch ay isinilang sa six hundred twenty-two taon matapos ang paglikha kay Adan. Siya ay nabuhay bago ang malaking baha na dumating sa panahon ni Noe, kaya tay makikita natin na siya ay bahagi ng lahi ng mga patriarka na direktang nagmula kay Adan. Maaaring sa kanyang panahon, naroon pa si Adan na buhay, dahil umabot ng siyam na raan at tatlumpung taon ang buhay ni Adan. Isipin na lang natin, si Enoch ay maaaring nakapakinig mismo ng mga kwento ni Adan tungkol sa Hardin ng Eden, tungkol sa buhay bago ang kasalanan at tungkol sa araw na sila'y pinaalis ng Diyos mula sa paraiso. Kaya ito'y malalim ang pagkaunawa ni Enoch sa bigat ng kasalanan at sa kaluwalhatian ng presensya ng Diyos. Maaaring dito niya natutunan na ang tanging daan upang makabalik ay ang tuluyang pakikipaglakad sa Diyos ng may pananampalataya. Kapag ating tinignan ang Book of Enoch, mas makikita pa natin kung paanong inilapit siya ng Diyos sa mga hiwaga ng langit. Isa sa mga pangunahing tema ng aklat ay ang paglalakbay ni Enoch sa mga kalangitan kung saan ipinakita sa kanya ang mga lihim ng nilikha, ang galaw ng mga bituin, ang tungkulin ng mga anghel, at ang hinaharap ng sangkatauhan. Parabang si Enoch ay ginawang tagapamagitan ng Diyos upang ibahagi sa mga tao ang mga bagay na lampas sa abot ng karaniwang isipan.
Sa ilang bahagi, inilarawan siyang nakikipag-usap mismo sa mga anghel at tumatanggap ng mga lihim na karunungan. Kaya't sa pananaw ng mga sinaunang mambabasa, si Enoch ay hindi lamang banal, kundi propeta na nakakita ng dulo ng panahon. Ngunit mahalagang unawain na ang lahat ng ito ay hindi dahil sa kanyang sariling kakayahan. Laging inuulit sa kasulatan na ito'y dahil siya'y lumakad kasama ng Diyos. Ibig sabihin, ang kanyang pananampalataya at pagsunod ay nagbigay daan upang mabuksan sa kanya ang mga bagay na hindi basta ibinubunyag sa iba. Katulad ng sinabi ni Jesus sa Bagong Tipan, mapapalad ang malinis ang puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Kung gayon, si Enoch ay nagiging larawan ng malinis na puso na nakapasok sa lalim ng karanasan sa Diyos. Ang kanyang karanasan ay hindi lamang personal na gantimpala, kundi may malaking kabuluhan para sa buong sangkatauhan. Una, ipinakita ng Diyos sa pamamagitan niya na posible ang isang buhay na kalugod-lugod hanggang sa sukdulan na wala ng hadlang sa pagitan ng tao at ng Diyos. Sa kasaysayan ng tao na puno ng kasalanan at pagkawasak, si Enoch ay naging paalala na mayroong ibang landas. Pangalawa, siya ay naging tanda ng darating na panahon ng pagbabalik loob ng tao sa Diyos sa pamamagitan ng Mesiyas. Ang kanyang pag-akyat na hindi nakakita ng kamatayan ay nagsisilbing hudyat ng muling pagkabuhay, na kalaunan ay ganap na ipinakita sa muling pagkabuhay ni Kristo. At pangatlo, siya ay naging babala sa mga makasalanan ng kanyang panahon, sapagkat ang kanyang pagkawala mula sa mundo ay isang patunay na may kapangyarihan ang Diyos na pumili at humusga. Kung babalikan natin ang tala sa sulat ni Judas, malinaw na si Enoch ay hindi lamang isang tahimik na banal. Siya ay naging propeta na nagbabala sa mga makasalanan. Sinabi niya, "Darating ang Panginoon na kasama ang libu-libong banal upang hatulan ang lahat at parusahan ang lahat ng mga makasalanan dahil sa lahat ng kanilang masasamang gawa." Ang kanyang salita ay hindi lamang para sa kanyang henerasyon, kundi para sa lahat ng darating na panahon. Isa itong patunay na ang kanyang buhay ay hindi natatapos sa kanyang sariling pag-akyat, kundi nagpapatuloy sa bawat salinlahi bilang babala at paalala. Ngunit bakit nga ba hindi siya namatay? Kung susuriin, may dalawang pangunahing paliwanag. Una, ito ay upang ipakita na ang kamatayan ay hindi ang huling hantungan ng tao.
Bago pa man ipahayag ni Kristo ang Ebanghelyo, bago pa man ang kanyang muling pagkabuhay, ipinakita na ng Diyos kay Enoch na may buhay na higit pa sa libingan. Pangalawa, ito ay upang ihanda ang sangkatauhan sa ideya ng muling pagkabuhay at ng buhay na walang hanggan. Kung walang halimbawa ng taong hindi nakakita ng kamatayan, maaaring mahirapan tayong maniwala na posible ito. Ngunit sa pamamagitan ni Enoch at ni Elias, dalawang buhay na ebidensya ang naitala sa kasaysayan, nagsasabing posible na ang tao ay dalhin ng Diyos nang hindi dumadaan sa kamatayan. Kung lalaliman pa natin, maaaring ang pag-akyat ni Enoch ay larawan din ng darating na pag-akyat ng iglesia na tinutukoy sa Bagong Tipan, ang tinatawag ng iba na rapture. Ayon sa First Thessalonica four seventeen, tayo na nabubuhay at naiwan ay aagawin na kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Kung gayon, si Enoch ay maituturing na unang halimbawa ng ganitong uri ng karanasan. Siya ay nawala sa paningin ng mundo at dinala ng Diyos sa isang mas mataas na dimensyon ng buhay. Hindi nakapagtataka na ang kanyang pangalan ay naging isa sa pinakamahalagang simbolo ng kabanalan. Sa iba't ibang tradisyon, si Enoch ay iniuugnay sa karunungan, propesya at malapit na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa ilang Jewish mystical writings, siya pa nga ay tinuturing na naging malaanghel na nilalang matapos dalhin ng Diyos, na binigyan ng pangalan na Metatron, isang makapangyarihang tagapamagitan sa kalangitan. Bagamat hindi ito bahagi ng opisyal na Biblia, makikita rito kung gaano kalaki ang impluwensya ni Enoch sa imahinasyon at pananampalataya ng mga tao. Ngayon, kung titingnan natin ang praktikal na aplikasyon ng kanyang buhay, malinaw na ang aral ay hindi tungkol sa kakaibang pag-akyat lamang, kundi sa paraan ng pamumuhay. Ang paglakad kasama ng Diyos ay hindi mahiwagang ritual, kundi araw-araw na relasyon. Ibig sabihin, sa bawat hakbang ng buhay, sa pagtatrabaho, sa pamilya, sa pakikitungo sa kapwa, dala mo ang presensya ng Diyos. Ganito ang ginawa ni Enoch hanggang sa dumating ang araw na siya'y kinuha. Kung nais nating sundan ang kanyang halimbawa, ito rin ang ating panawagan. Lumakad kasama ng Diyos, hindi paminsan-minsan lang kundi buong buhay. Maraming tao ngayon ang natatakot sa kamatayan. Ito ang pinakamalaking misteryo ng lahat.
Ngunit sa kwento ni Enoch, binibigyan tayo ng Diyos ng sulyap sa kabilang panig na may posibilidad na ang ating kwento ay hindi magtatapos sa kamatayan kundi magpapatuloy sa walang hanggang presensya niya. Ang pananampalataya ni Enoch ay naging susi upang mabuksan ang pintuang iyon. At sa pamamagitan ni Kristo, ang parehong pintuan ay iniaalok sa lahat ng nananampalataya. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, pakitype ng Amen sa comment section. God bless us all.